Guys, ito po yung Malugay Street sa Makati. Kung narinig nyo yung salitang Malugay Street, ito po yun mga kababayan ko. Pero bago ko tapusin ang aking pagbablog, don't forget to subscribe my channel, P D Vlogs. At huwag nyo kalimutan na i-click yung notification para kung mayroon akong bagong upload na video, makita nyo kaagad ito mga kababayan ko. Kung hindi labag sa kalooban nyo, subscribe nyo ako. Kung ito na may labag, like and share mga kababayan, okay na yan kay P D Vlogs. Malugay Street, Makati. Kumusta po kayo mga kababayan? Maraming salamat always sa inyong pagbibigay sa akin ng suporta. Kasalukuyan, mayroon tayong ibabahagi na naman sa inyo ng content. I-share ko ito sa inyo. Malugay Street, Makati City. Kumusta, kumusta mga kababayan ko, mga taxi driver, kumusta kayo dyan? Lahat ng mga vlogger, kumusta kayo dyan mga kababayan ko? At kung may birthday sa pitsang ito, happy birthday sa inyo. At kung may mga anniversary sa pitsang ito mga kababayan ko, happy anniversary sa inyong lahat, mga kababaihan nating nakasal at nagmamahalan na walang humpay, nagmamahalan na masaya kasama ang buong pamilya, kanilang asawa at mga anak, mga lulo at lola na sila pero hindi pa rin nagkakahiwalay. Happy anniversary, anniversary sa inyo mga lola, lolo. Kumusta po kayo? Yan, ito kabayan ang Malugay. Dito din matagpuan ang Centro Escolar University. Itong sa gilid ko kabayan. Ito ang university ng Centro Escolar University. Ayan. Na-establish pala siya kabayan noong nineteen oh seven. Nakita ko dito sa itaas, hindi lang makita ng kamera ko. Nasa itaas mismo siya. nineteen oh seven, matanda na kabayan, no? So ito ang maisishare ko sa inyong content ko. Mega love shoutout sa lahat ng mga pasahero ko, mga madam and sir, kumusta po kayo? Sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, kung masumpungan nyo na magkakaroon ng commercial advertisement ang aking mga upload, kabayan, please naman huwag nyo i-skip para sa ekonomiya ng aking channel, para makakatulong din tayo sa ating mga mamamayan na may mga sakit.
Mai-share natin ang blessing sa kanila, wala nang babayaran sa patak ng metro. At kung ito mawala ang aking restriction, mawala ang aking shadow ban, filter ng aking mga pag-upload na video na marami na ang views, at tuloy-tuloy naman ang pagbigay sa akin ng dollars, kabayan, makabili tayo ng sako-sako bigas at makapagpalibre tayo ng pabigas doon sa may mga may sakit. So yung may mga sakit, wala nang babayaran ng patak ng metro, magkakaroon pa sila ng limang kilong bigas na nanggagaling sa puso ni P D Vlogs. Ang diretso dito kabayan, patungo ng Ayala Avenue. Kasi one way yan eh. Yan. Nagtataasan ng mga building, mga tower, nagtataasan, naggagandahan ang mga building sa lokasyon ng Malugay Street, Makati City. Yan kabayan. Putol kasi ito dito, hindi siya pwedeng dumiretso. Ang kabilang side na yan, Malugay pa rin siya. Lulusot ka doon sa Buendia hanggang lalabas ka na ng papunta na ng Ayala Avenue. So tayo, uh, kakanan tayo patungo ng Ayala Avenue. Yan mga kababayan ko. Yan. Next time, sa kabila na naman tayong street, doon ko na naman ang maisi-share sa inyo. So, sa kabilang street niya kabayan, yun ay ang Yakal. Yakal Street naman yun. So, sa lahat ng mga nag-subscribe, Luzon, Visayas at Mindanao, sa lahat ng mga Pilipino, kumusta po kayo? Sa mga abroad, mga O F W natin ng mga bayaning buhay around the world, kumusta po kayo? Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay. Siguro hanggang dito na lang muna ang aking pag-upload ng video. Maraming maraming salamat. Bye-bye! Lord Jesus Christ, I love you.